Good morning! Another day, another vlog! Kumusta naman tayo dyan, mga person? Magandang umaga. So grabe. Naambon at medyo malamig ang panahon. So dahil matagal tayong hindi nakapasok dito, almost 5 days, nakaikot tayo dito sa ating lugar. At ito, umaambon nga. Dahil wala naman tayong salukot, sinira ng ating mga <laughs> alaga. So tara, samahan niyo ako dito at papakita ko lang kung anong meron dito sa likod ngayon. At napakaganda ng ating mga bulaklak! Woohoo! So yun, as nakikita nyo na, andyan na yung ating tinatawag na cherry blossom! Oh, di ba? Ganda! Cherry blossom! Yeah! It's coming! Ayan na, bumukas na ang ating cherry blossom. Oh. Oh. Yeah! Ganda! Woohoo! So tara, dito tayo. Lakad tayo dito. Pupunta tayo dito sa taas kung anong meron. Grabe. Ang lakas ng ano ito, kagaya niyan guys. Oh, nakikita nyo. May dahon-dahon na kasi tapos na yung mamulaklak. So, ito yung iba, mamumulaklak pa lang. Grabe. Guys. Maulan na umaga. Ay, yan oh, hindi masyadong ano kasi nabasa. Medyo ano yung kulay. Ito hindi pa ganong bumukadkad. Tapos doon, na ano na, as in. Ito, bumubulaklak pa lang. Ito na yung ano, malapit na matapos. Oh, yun, cherry blossom, hindi na natin kailangan pumunta ng Taiwan ay Japan. Oo. Diba? Ganda.
Yan, mga bulaklak natin. So, ito na ambon, winter, ika nga. At dito tayo sa baba. Dito tayo dumaan. Daan tayo dito. Ito yung ating ano, avocado, malaki na. Sana next year mamumunga ka na. Ito na, ano na guys, taglagas na dito banda. Oh. Si asawa, napanood niyo naman yung vlog niya. So ganyan na siya pag ano. Oh. Ganyan na siya pag palaglag na yung ano, palagas na yung bulaklak niya. So, okay mag-alala at marami pa tayong mapapanood na kuan, i-vlog pa natin yung mga ibang lugar. Pupuntahan natin yung mga ibang cherry blossom. So, siyempre dito lang muna sa atin. Oh. Tapos yung ano yan, pag naglagas na yan guys, yan ang pinakabunga niya. So, sunod niyan, yung bunga niya, maliliit lang kasi bunga nito. Oh, yan. Kaya, yun, may mangga din ako dyan. Kaso nga lang, ayun na naman. May bulaklak din. Oh. Lumalabas din bulaklak niya. Kaso nga lang, naambunan na naman. Kaya ito, wala tayong mapaano na bulaklak. Mapalaki yung mangga. So yun guys, inihintay ko lang si ano, si Darren. Ta ayusin namin dun sa loob kasi hindi ko pa naibalik yung lamesa. Pero hindi natin pwedeng i-ano doon, i-video. Kaya dito na lang muna tayo. So tara, punta na ako sa loob. At hihintayin ko na lang siya doon. So ganito lang yung park natin dito. Hindi sila sabay-sabay na mulaklak. Oh, kunting silip lang. Oh. Yeah. Oh. So yun, nakabili rin tayo ng ano, pinalitan ko rin yung ating guard lens. Lens guard yung ating camera para pinalitan ko ng premium. Mas maganda. Yun. Maganda yung bulaklak doon.
Yan, yung magandang bulaklak niya, yung kulay, oh. Di ba? Kasi pag yung ano na yan, oh. Mas ano naman yan, mas dark. Ito, ano na guys, naglagas na siya. Ito naman yung ano, yan. Yung pinaka, ano niya, cherry niya talaga itong kulay. Diba? Ito na. Naglalakad na, wawa yung bata. Eh. So, yun na. Yun lang ang aking mga bulaklak na gustong ipasilip sa inyo. Yung ating, ano, ating cherry blossom. So, mamaya, dito tayo magwo-work mamayang hapon, tanghali, ika nga. So, tara, let's go sa loob. Ayun guys! Change venue tayo. Punta tayo sa taas. Sa restaurant daw. Tignan nyo naman yung attire namin. Hanep, ayos. <laughs> Pangtrabaho yung attire. Sasakay kami sa bus. Ayan guys. Kasama natin si Mr. D. Ayan si Mr. D sa likod. Sakay tayo papuntang ano dyan, no? Sakay ng bus. So tara, let's go! Ayun guys, puro matatanda kasama namin. Pasakay na kami guys. Ayan o. Maya-maya, kita-kita tayo. Ayan, may mga cherry blossom dito tayo madadaanan. Ayan, oh. Diba? Nakababa na kami. So tara, let's go. O, siyempre, bili muna kami ng ano. Grabe, laki ng sprocket niyo. Ay. Laki, 14 ata yun ah. Talagang pangmalakasan. Bili tayo ng ano, makain. Yung dito.
我找到一下找先把拿掉，这后来才比较好用。
Yang girl stamping.
两个好。
Okay. Ayan, stamping. <clears throat> Para may makain kami bago magtrabaho ni Darren.
我本来想休息的，想到你们会来。
Taiwan pizza. May cheese at saka may itlog. Ayan. Pingkay ha. Galing. Kayang-kaya ko yan. Pag ako nagluto niyan, mas masarap pa yan. May sarap, may kasamang pagmamahal. Kalahin mo yan guys, ganyan lang.
我还没 出现。
Ganyan-ganyan lang.
10点半以后吧。
Oh. Yung sikreto niyan eh. Ikot-ikutin mo na ganyan eh. Oh, di ba? Baon ng anak niya. Angas. Oh. May pasok na nga rin talaga sila. Yan yung estudyante eh.
早上峰哥来过。
哦，是啊，上班啦。
对啊。然后刚好遇到九乖。酱油。
对，一点点，OK。
Okay.
然后80，谢
Yeah, ha. Ha. Ayun guys, 80, dalawa. O, ibig sabihin, 80, 80, 90. Hindi 35 isa. Hindi, 70 na kwan eh. 40.
谢。
Ah, kasi. So yun guys, as usual, punta naman tayo, bibili naman tayo ng kape. Bumili kami ni Darren. So, dito muna kami sa gilid. At, doon tayo. Kain muna tayo. Kumain na ba kayo guys? So, dito kami muna kumain. So, dito kami sa pintana. Tara, kain na tayo. Ito tayo. Boy Scout, guys. Tikman ni Darren, ni first time yata ang kumain nito. Ha?
Hmm. Ano?
Oo. Sa linggo, maraming mabibilan nito.
马路上，我进来吃哦，外面那么冷，进来吃啦！
Ha? 我不知道有你有开始啦。
啊，进来吃啦，外面那么冷。
Ha? Pasok na tayo guys. Kunin natin yung ano ah.
Yan daw.
Map. Ay, nakawalis.
Yan daw.
Susi.
Yan yun. Ano tawag dito, no?
Ha? Tanping, cheese tamping.
Ah,
Stamping. Cheese stamping, sabi mo. Pag stamping lang, walang cheese.
this camping.
Kaya may cheese.
王组长有来吗？晚一点，
Wala eh.
不来，在工厂哦。
我那个你们啊，你们打扫啊，
哦，啊。
你们，你们打扫那个。
等一下给我那个扫把哈，扫把用那个抹布，
要干嘛？
里面，对，里面我请那个打扫，
里面没人了，
里面啊，
没人了，就我跟阿姨啊。
不是那个给我那个，
哦，扫把啊，扫把里面没有啦，我等一下再帮你去找。
嗯。
我记得里面我还有留3份，哎，留2份。
但因为那个过年那个卤蛋机山上那个一样脏脏哎，对啊，对啊，那边假混假混，
扫把、畚斗、花枝坠。哦，他土什么走进去的？这些哦，实在哎呀，乱搞，乱搞，坏蛋，
嗯，对啊，嗯。
对不对？坏蛋，坏蛋。
Ayos. Instant guys, tsaka roasted hazelnut cafe latte. Para na rin nag-Starbucks ka na. <laughs> So kunin lang namin yung walis, brush. Dito kami ngayon, taga-map. Map, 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 map. So ayan, punta kami doon sa kabila at magmamap kami guys. Tara, let's go. So, andito na kami ngayon guys sa aming pagtatrabuhan. Dito, lilinisin namin kasi i-turn over nila nito. Kaya, may tubig ka din? Kaya kailangan namin, ano kasi mayroong bakat ng paa dyan na putik-putik. So, gusto ng ating boss ay malinis natin i-turn over to. So, tara, samahan nyo kami ni Darren at mag-ano tayo si Mr. D! Samahan natin maglinis. Samahan natin maglinis, kasama natin siya maglinis. Ako. Ay, ayan. Ganito lang gawa namin ngayon. Pawalis-walis lang muna. Para maganda naman yung ano, di ba? Kasi noon, kinuha nila, hindi pa na ano, hindi pa naayos, nag-renovation sila eh. Ngayon, pag i-turn over mo, kailangan malinis. Ayan. Oh. Pahangina, pa daanan mo na lang ng kwan.
So, ano tayo ngayon? Ano ba ang tawag ngayon na? Tagalinis for today, janitor. Yeah. Janitor. I'm proud as a janitor, guys.
Tapos
Importante may pera, marangal trabaho yan.
bukas pa naman.
Ang bukas naman, electrician, tapos sa susunod, construction boy.
Electrician.
Allah! Saan ka pa? Pagdating ng panahon, manager! Oo. Alam niyo kasi si Mr. D, guys. Ganito lang trabaho namin, pero pag uwi Mr. D yan, big boss. Ay, big boss yan. Kaso nga lang, yun lang ang malupit. Maghanap tayo ng plastic kung merong ano, merong tayong basura. Say hi to my vlog, Darren.
Bakit?
Kausapin mo lang sila. Walang ko ng ano, plastic.
Ginawa mo.
Anin ko muna.
Sige lang.
Yung gusto mo, i-video kita. So ganito guys, ang aming buhay OFW sa bansang Taiwan. At walang, sa totoo lang, walang pakimi-kimi sa madaling salita. At alam nyo naman kung anong gagawin namin ngayon. At siyempre, kahit saan basta kahit saan tayo magtrabaho, basta kaya natin at saka legal na paraan. So dito kami tagalinis, taga-janitor, janitor. Ayun. Kaso nga lang ayaw mabuksan tong plastic na to. Parang ayaw magpatapon ng basura. So, yon. At si Mr. D, eh, follow nyo na lang yung kanyang page, FB page, eh, Mr. D. Hanapin nyo na lang. Kaya ito, inumpisa niya na mag-araro na linisan tong sahig. At syempre ako ay gagawin din natin ngayon muna ay tagawalis. Para mas mabilis yung aming trabaho. Oh, kasi mahirap yung ano eh.
Baka mamaya eh biglang dumating si boss eh, kasi ito turnover na nga ito, ika nga guys. Kaya yan natin oh, makita mo dyan na namapijay dulo. So akas nakikita nyo guys, naalala ko na naman, dito tayo na aksidente nung siyang buwan. At salamat din tayo dahil siyempre hanggang galos lang po tayo, kaya thanks God talaga.
Dito.
Silip tayo ng ating angel. Dito.
Ah, oh, hindi ko pala nabalikan kanina.
Taran, tararan. So kas nakikita nyo, sa lawak nito guys, eh aming lilinisan. Pero buti na lang, dalawa kami ni Darren. Eh ganun talaga, nagkataon na si Darren yung inano na mag-support dito, kaya si Darren ang kasama natin. Naku po, kung wala, di yari tayo. Matatapos din naman natin yan. Eh, matatapos naman natin yan eh.
No. Natapos natin ng dahan.
Oo. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan para sigurado. As nakikita nyo kasi dito guys, yung ano, dito marami yung mga bakat-bakat ng ano nila, ng kanyang puti sa kanilang mga bota.